Makurkudkod kita. Ay! Yado! Makudkod kita. Ta may gigibuhon.
Welcome to my life.
Ha? Sain ang igwa ki Auntie Lagring?
Ay, kaano yan? Kalulubas yung nagsubli.
Oo, ikaw na.
Tita, sino pa? Manok yan, oh. Oh, buko juice.
Oh.
Ginagawa niyo. Ano yan? Yan, ma, siya.
Oh, Koy. Hello na, Koy.
Kasi, tita.
Nabibisi ang lahat.
Hello.
Arog na kaya ang taga-bukid, maurag talagang maray ang taga-Bicol na, Goy. Sabi daw, maurag ang taga-Bicol. Magkudkod.
Sabing maurag, tawan na ning singko.
Sabi daw, maurag si Igoy.
Dali na, sabi na maurag.
Arog lang kaniyo, ta mahiyaw ano ngani, oh.
ngani, masakit ang Iyo. Masakit ang
Palaob-laob na ngani ang kudkod ko kaya. Pwede mo nga na yan i-ano, pag ano, pagtapos na i-ano, ano.
I-ano?
Yan pula.
Ay, pagtapos ng pula.
Dai, pinduton mo.
Kapipinduton ko. Nandun sa bag ko. Wala nang ibang ano.
Garo, ano?
Kasya dyan, dalawa.
Ako na. Bye.
Kasya dyan.
Ha?
Kasya dalawa.
Oh, inutan kita. Oh, hindi, oh, kakaunti pa lang yan, oh. Oh, pauna-unahin pa kita. Hindi kami marunong, eh. Ay, dani ako.
Ay, pakarayan nindo ang pag-ano, pino sana ha, pino. Garo baka, yan mga tapis.
Pino, ha? Sa akin, pino yan, oh.
Pakarayan, ma.
Dahil Talaga ang kudkod niya, oh.
pag yan lang. Pino. Ayan, tama yan.
Sako, pino yan na maray, oh.
Pino na yan, may pagsama ng brown.
Hello, guys. Kay hi na, oh, ang
Hi. Hi, vlog. <laughs> Sabi mo, hi, vlog.
Hi na, kuy, hi. Hi, guys. Makurugkod kita, ta maano kita, iribos. Okay.
Hoy, makudkod man daa ang ido. He, luwas man duman. Isa ni ido.
Yati ma.
Hoy, luwas na duman.
Hindi yung mga ganyan.
Hoy.
Eh, kay ba bagay mga luwas? Lukad mo na baga.
Lukad mo na mga
Lado man garo mga. Iyo na.
Saan pa mayroong gudgudan mo yung lima?